Ito yung bahay na pinag-delivera natin. Ba't nakatira sila sa sobrang ano? Masukal, grabe guys. Masukal dito. At saka pagabi na din. So, 8 o'clock na dito ng gabi. 8:11 ng gabi. At medyo maliwanag pa. So after ko mag-deliver, ang sabi niya ganun, may boat dock daw dito. Hindi ko, ngayon, first time kong makapunta dito. Ah, saan ba ang sinasabi niyang boat docks? Oh my God. This is where it is. Guys, ang ganda dito. Oh my goodness. Tingnan mo. Wow, sobrang ganda. Wow. Hala guys, ang ganda. Oh. Rinig na rinig mo yung alon. Gorgeous naman dito. Ang ganda. Ayan. Grabe, dumaan tayo guys sa gubat. Doon. Dumaan tayo sa gubat. Pagdating mo dito, hindi mo aakalain na may ganito. Uwi na tayo. Oras na.